Hi guys, ito yung ilog dito sa Vigan. Wow, Vigan. Eh, likod po ito ng Vigan guys. Oh. Ayan po yung gym nila. With swimming pool. Ito yung highway ng Vigan. Vigan pa tayo guys, pauwi na. Then, yun po yun, Kapitolyo. Ang lalaki ng mga building nila kasi yung Vigan kasi tourist spotted po yun guys. Kaya malalaki ang kanilang ano, hindi traffic guys, tingnan nyo. Hindi traffic dito. Tingnan nyo guys. Yan. Wow, nice yung bulaklak oh. Violet. Hindi po siya bougainvillea. Iba po siya. Ang lalaki ng mga building nila guys. Hindi na kami naka-ano kasi bantay po yun. Ito yung ano ba ito? Provincial satellite. Pupunta po tayo there guys sa terminal ng ano, ng bus pauwi na Lapog. Ito guys, mga building nila guys, ang gawa. Ang laki ng mga building. Ayan po. Ang linis po ng kalsada po dito guys. May nagwawalis po talaga dito tuwing umaga. Saka hindi po sila traffic oh. Kasi hindi ka makakapasok dito sa syudad nila guys pag wala kang helmet, especially sa mga nakamotor. Kaya naglalakad kami ngayon <laughs> papunta sa exit area nila. So, yung mga building nila, lalaki ng mga building guys. You see that? One Ilocos Sur. Ayan po. Papakita ko po sa inyo ito. Ilocos Sur. Hindi po siya traffic guys. No?
Galing kaming Capitol guys kasi nag-ano kami ng anti-rabies inject sa aking baby. Kagat po kasi siya ng, nakalmot po kasi siya ng pusa. Pa, minggo, minggo. Nahulog lang yung mangga dito guys. So, ayan, yan po yung mga building nila dito guys. Dito tayo ba? Lalakarin namin hanggang doon, no? Sa dulo. Hindi kasi kami nag-ano, motor. Nag-tricycle pala. Kasi nga, nagtitipid po. Ah! Ah! Diba? Ang pinagkaiba lang dito guys is tahimik at saka hindi po siya grounded, hindi po siya traffic. Pumunta kami doon. Malalaki yung mga complex nila dito, building. Kahit syudad siya, may tricycle din. Kasi yung tricycle naghahatid na ano. Sayang din naman yung pamasahe na 40. Kung kaya naman lakarin, tsaka ang lapit-lapit naman guys. Yan doon no, sa overpass na po yun. Diyan na po yung terminal ng papunta po sa aming municipality. Guys, tingnan nyo guys. Oh. Ang laki pa ng area dito na pwede nilang kapaglagyan ng building. Kasi more on building sila. Laki nitong Marinela Complex. You see, Marinela Complex. Ito lang po yan sa Vigan Extension going sa exit. Metro Vigan Branch. Yan guys. Yan yun naman guys. Ang ganda. Okay. Yung may overpass na po yan guys. Yan na po yung terminal ng bus namin. Tsaka hindi naman po masyadong mainit. Kasi kahit 9 na hindi po siya ganong mainit guys. Yan guys. Okay guys, thank you for watching. God bless us all.